Hello guys, naa ko karon sa akong gitrabahoan. Manan-aw ta diri og mga barko. Oy, ang ilang business sa una sa 1965 is fishing. Ah, mangisda din ni sila. Very good. Fishing boat din ni sila. Na din ni sila kuan. Mangisda sila sa una, guys. Ang first business nila, fishing. Fishing sa unang panahon ilang business. Nya karon dako na kay improvement. Daghan na silag mga barko, guys, oh. Ang kinilang mga barko, guys, mga supply boat ni sila, guys. Dili tanan supply boat, guys. Ay. Mutan-aw ta diri sa karaan nga mga picture. Uy, daghan ang isda nagkuha sa unang panahon. Ang fishing boat, tara sila nang isda sila. Na barko sa unang panahon sa 1965. Daghanan lang barko na uy. Naa pa sila'y duha ka barko gibelt. Mahuman karong 2027. Yeah. Hoysan. Ma-improve gyud ang business basta buutan ang tag-iya. Daghan kay blessing. Basta buutan. Ang karaan nila nga fishing boat. Tara na ingan Eidesvik. Buutan man kay mga tag-iya dire, guys. Good. Ang tag-iya dire, guys, nagtrabaho sad sila dire silang kaugalingon nga opisina na. Ilang mga anak diri sa nanarbaho. Uy, ang akong dahon saging. Green kay tanan, mga very good kaayo, green kaayo, green na green. Tutas gawas bitan aw nato unsa ang weather. Open the door. Oy. Oh, thank you. Wala na gauwan. Gauwan ganina. Karon ni hunong na. Thank you, Lord. Thank you, thank you. Dili ko mo tawag sa akong bana kay wala man gaulan. Kung mag-ulan, guys, motawag ko sa akong bana, magpa-pick up ko. Karon nagawala man nindot ang panahon. Okay ra kayo.
Oy, ang oras diri is 7:20 in the evening. Adto na ko, guys, mauli na ko, guys. Bye-bye, guys, and thank you for watching, guys. Bye-bye.